Mga kalodi, yung sinigang natin kahapon, ngayon magiging tinola siya ngayon. <laughs> Lagyan natin ng malunggay. Ah, magiging tinola siya ngayon. Nilagay ko sa rep, eh, yung nilagay ko sa rep, konti na lang yung sabaw. Yung, di, nilagyan ko ng tubig, di mawawala ang lasa ng sinigang. Uh, magiging kakalabas niya ngayon, tinola. <laughs> Tuluyan ang tinola kasi kahapon, tinolang sinigang. Ngayon, tinola na. Uh, bagsakan niyang tinola kasi nanguha ko ng malunggay. Ilalagay natin malunggay, dagdag gulay. Dalawang ulaman yung apat na piraso na hiwa ng manok, mga kalodi. Ngayon, ito, tunay na tinola na siya, magiging tinola na siya kasi nalagyan ko ng malunggay. Sariling tanim din to, malunggay. Sariling tanim namin dito. Hmm. Nag-harvest ako ng malunggay. Ito, oh. Ito mga yung mga sanga-sanga. Sariling tanim din yan. Ayan na yung ano ko, yung yung paksiw ko. Ay, yung paksiw tuloy, yung sinigang na tinola ko kahapon, yan oh. Yan, siyempre matabang na yan, magiging tinola na yan. Kaya lagyan natin ng malunggay na. Lagyan ko ng malunggay yan. Pagkulo niya, luto na yan. Habang pinapakuluan natin yan, himayin natin yung malunggay. Tapos tinimpla ko lang sa huli, nilagyan ko ng konting betchin, tapos konting asin lang, tamang-tama lang asin para umalat. Kaya ang tunay na tinola na. Eh, siyempre, wala na yung lasa ng sinigang dahil nilagyan ko ulit ng tubig eh. Kaya ang kakalabasan niya na talagang tinola na. Oh, wala nang dahon ng sili eh. Sili meron lang sili labuyo. Yan. Oh. Oh. Kumain natin, lalaki pa ng mga ano eh. Sanga eh. Good morning! Today's video. Please follow and like and share my mini channel. Pakitulong lang po yung maliit kong channel, mga kalodi. Ah, napalaguin ang aking channel. Pag lumago yung channel ko, siyempre, pag sumahod din tayo, ah, kumita na. Hmm.
Nakatulong din tayo sa iba. Lalo pag kumikita na tayo, tulong tayo sa mga nangangailangan ng tulong. Ayan ang purpose ng channel ko. Pero sa ngayon, papalaguin ko muna. At sayang, na-monetize na sana ako kaso na-reuse content ako eh. Ang tuloy, nasuspindi yung kita ko sa YouTube. Mga kalodi, mag-a-apply ako uli. Re-apply uli sa October nine. Oh, hindi ko na in-appeal kasi aminado naman ako na reuse content yung channel ko. Yung, yung ano, yung na-reuse content sa akin. Kaya ngayon, gumagawa na ako ng sariling video. Para hindi na tayo ma-reuse content, mga kalodi. Sayang, kumikita lang sana yung channel ko, na-reuse content ako. Dalawang beses na ako na-reuse content, mga kalodi. Ngayon, back to zero na naman, balik na naman. Ah, tiis-tiis lang uli. Noon sa monetize uli. Hmm, yan, gumagawa lang ako ng sariling video, hindi na ako. Pero yung kahit paano, sana wag tayo ma-reuse content sa sounds. Dahil sa, siyempre, sumasayaw-sayaw tayo kahit paano eh. Eh, nire-remix natin yung mga tugtog. Oh. Masayaw-sayaw kahit paano, kahit di marunong sumayaw, kahit parehas kaliwa ang paa, makakuha lang ng subscribe. Okay na. Para umangat yung ano natin, channel natin, mga kalodi. Mas maraming nagsusubscribe pag nag-short video ka. Pero kahit paano sa video rin, mayroon na rin nagsusubscribe pag nagustuhan yung video mo. Oh, pakitulong naman yung channel ko ng na lumago, mga kalodi. Hmm. Ayan. Oh. Pwede na yan. Lagay na natin. Hindi pa kumukulo. Oh. Ha? Sarap. Hmm. Oh, lagay na natin. Ilagay na natin. Up. Ah.
Yan. Yan na. Ano na siya? Ayan, tinola. Tinola na siya. Kahapon, sinigang ng tinola. Ngayon, tinola na talaga siya. Hmm. Kasi mawawala na yung lasa ng sinigang. Nilagyan ko ng tubig eh. Hmm. Apat na hiwa. Hmm. Apat na hiwa na manok. Ayan o. Papaya, manok. Hmm. Tapos yung ano yan, yung dahon ng kangkong, sariling tanim din, pati yung papaya, tanim din yan. Walang gastos sa gulay. Ang gastos lang yung manok, rekado, yung sibuyas, bawang, sili, labuyo, ay ang gastos. Ayan. Hmm. Tinola na siya. Tapos sinabayan ko na rin ng saing. Ayan o. Saing. Ba? Hmm. Pagkulo niyan, pakulo natin ng gusto, kumulo, pakulo natin ng gusto para okay na yan. Ah. Matabang pa. May pa tayong konting asin. Konting vetsin pa. Hop. Asin. Dahil matabang pa siya. Ayan, tinola na yan. Bagsak tinola talaga. Hmm, di ba? Ay! Oh. Yan ang asin, vetsin, oh, ulam na. Wala lang sibuyas-sibuyas. Lagyan ko sana ng tanglad kasi madilim-dilim pa rito eh. Hmm.